So yun na nga mga lodi, dito tayo sa Twin Lakes. Ayan o. Ayan, gamit natin yung matibay na adventure. Sakyan natin. Dito na kami nag-overnight sa Tagaytay. Pero sa sasakyan lang. Ayan mga idol oh. Tupi lang namin yung gitna. Tapos nakapag-straight na kami ng tulog. Ayan. O, ito yung mga lods. Yan. Yan ang inaabangan namin dito. Yung mga idol, umusok-usok po. Good morning, Tagaytay. Susian natin, no. Ito yung voltmeter pala natin. 9 volts. Ayan. So, hindi na natin pipilitin mag-start kasi alam naman natin hindi na mag-start yan. Ito nga pala yung tools natin, no. Yan. Ito yung kable para sa jumper. Ito yung para sa compressor. Sa gulong naman mga lods, no, yung hangin. Yung jumper natin sa mga lods. Yung mga idol, nakasalpak na. Bang! <laughs> Lapit, no? <laughs> So yun mga idol, grabe na yung adventure natin, no, napabayaan talaga. Ilang months din kasi itong ano, wala talagang gumagamit dito kasi ako lang talaga yung driver nito mga lods, tsaka yung naglilinis nito. Eh malayo yung trabaho kasi kaya ito, pabayaan, ngayon lang ginamit ulit after a month. Grabe dumi oh. Yan, ayun na yung itsura ng adventure natin ngayon. Napabayaan ng mga lods. Napaglaro na nga ng mga bata sa parking eh. Nasira na yung ano, mga bracket oh. Nasira na yung mga bracket mga lods. Tsaka itong salamin natin dito, tinanggal na yung salamin oh. Grabe yung mga bata doon sa parking. Pati yung wiper natin, hindi ko rin alam kung ano nangyari dito eh. Pero gumagana pa naman eh oh. Sumasabay oh. Try ko nga ulit. Wala na mga lods oh, hindi stock up.
Sakap mga lods. Oh. Ano nangyari dyan? Paglaruan na ata ito ng mga bata eh. Yung mga lods, all goods pa naman yung makina. Napakatahimik pa ng makina ng adventure natin. Then wala rin mga tulo. Ayan oh, walang tulo ng langis. All goods. Ipapagas lang tayo. Tapos itong wire nito, ano to eh. Sa underglow ko dati to eh. Yung ilaw okay pa naman. Ang dumi lang talaga mga lods. Yung ilaw din, nasira na rin yung bracket ng ilaw. Pero gumagana pa naman. Dito sa kabila wala na, pundi na. Ayos pa ito mga lodi, no? Walang napakatibay talaga ng adventure. Yung makina walang problema, yung tahimik pa eh, oh. Yun nga pala mga lods, sinistart ko lang to ng jumper natin, ng accessories na yun. Charge ko lang ulit kasi baka kailangan na tayo mag-jumper mamaya. Yung battery kasi nito, lagpas 3 years na. Kasi nanginan ko lang din pala no, gamit yung power bank na yun, na accessories natin dito sa tools pala natin dito sa sasakyan. Ililink ko na lang dito yun sa video natin mga lods, yung tools na yun.
So yun pala mga idol, no, nakisuyo tayo kay kuya na linisan yung ano natin, yung windshield. Yan, pati yung hood, dinamay na rin natin, no. Pero syempre magbibigay tayo ng tip kay kuya.
So yun mga idol, ayan, papunta tayo ng Tagaytay. Gamit natin itong adventure. After a month, okay pa rin yung takbo niya. Malakas talaga yung 456 na makina mga lods. Ngayon nilalong ride natin siya sa Tagaytay mga lods. So yun na nga guys, dito na kami nag-overnight sa Tagaytay. Pero sa sasakyan lang. Ayan mga idol, oh. Tupi lang namin yung gitna. Tapos nakapag-straight na kami ng tulog eh. Maganda yung tulog namin dito kasi straight. <laughs> Hindi kami nakatulog kasi nasa daan kami. Oh. Ang ingay ng mga sasakyan. So ito oh, mga lods, yan. Yan yung inaabangan namin dito. Yung sunrise. Tapos dito tayo sa Taal. Yan. Mga idol, umusok-usok po.
Nandito nga pala kami sa Twin Lakes, banda. Hindi lang mapakita kasi nag-moist na yung windshield natin mga lods. Ayan, oh. Good morning, Tagaytay. Yung mga condominium dito mga lods. Oh. Tara, at uwi na kami mga lods. Ayun lang talaga yung pinunta namin dito. Nag-overnight lang sa Tagaytay pero sa sasakyan. <laughs> So yun mga idol, ito nga pala yung tools natin, no. Yan. Sa Shopee ko lang pala ito nabili, no. Ito siya, parang power bank lang. Pero ito siya mga lods, oh. Yan. Ay, wala pala. Nandun, chinarge ko. So ngayon, ito yung kable para sa jumper. Mag-jumper tayo kasi yung battery nito lobat. Ito yung para sa compressor. Sa gulong naman mga lods, no, yung hangin. Tapos ito yung charger niya para sa bahay. 220 volts. Tapos, video tayo kay Julie. Paano kalupit yung tools na to. So, ayan mga lods. Ayan. Susian natin, no. Ito yung voltmeter pala natin. Ayan, makita nyo, ano lang siya, 9 volts. Ayan. So, hindi natin pipilitin mag-start kasi alam naman natin hindi na mag-start yan. Ngayon, nandito yung parang power bank niya. Ayan, oh. Ayan, full charge siya, no. Charge ko siya dito sa aking power bank ng cellphone. Ayan. Pero meron naman siyang cigarette charger. Ayan. Ito yung mga socket niya. Ayan. Pwede siyang USB pag power bank. Pwede siyang gawing power bank. Tapos ito naman yung kanyang power supply. Ito. Ito siya mga lods. Ayan. Tapos dito naman sinasaksak yung pang jumper niya. Ayan. Ito. Dito yan mga lods. Ito. Dito naman siya. Yan. So ngayon, pa-start natin yung adventure. Buksan natin yung hood. Ayan. Tapos punta tayo sa harap. Neutral. So yun mga idol, ito pala yung mga ilaw niya, no. Yan. Pwede siyang parang police. Blue red. Parang pang SOS to eh. Tapos pindutin natin. Ayan. Pwede siyang white. Ayan, pwede siyang white.
Yun lang, dalawa lang yung ilaw niya, no? Gamitin natin siya. So yung mga lodi, yun yung adventure natin. Hey, Tagaytay yan. Ngayon, jumper natin sa mga lods. So yun mga idol, nakakabit na, no? Salpak na lang natin, positive, negative, positive, negative. So salpak natin siya dito. Ay butas. Yan mga idol, nakasalpak na. Check natin dito sa ano natin, sa voltmeter. Ayan, voltmeter. So yan natin mga lods. Ayan, nakita nyo, 14 volts. Lupit, no? Ngayon may start na natin yung sasakyan. Bang! <laughs> Lupit, no? <laughs> Lupit mga lods, sa inyong dapat mabili yung tools. Napakaangas, lalo pag nalobat yung battery. All goods. So yun mga idol, ganun kalupit tong tools na to, no? Magagamit nyo to kahit sa motor. Kahit malobat yung motor nyo, no? Ano pa siya, madali lang siyang dalhin. Ito lang, ano, kasyang-kasya rito sa motor, sa compartment. Yan, kaya napakalupit. Lalagay ko na lang yung link nito sa description box natin sa baba. So yun mga idol, hanggang dito na lang yung vlog natin today. At huwag niyo sana kalimutan mag-like, share, and subscribe sa channel natin sa Nellywerkz TV. Thank you!